Alam niyo ba, sa Japan ngayong taon tumaas ang record ng kaso ng Severe Fever with Thrombocytopenia Syndrome o S F T S, isang virus na galing sa kagat ng garapata. Noong Agosto ten pa lang, umabot na sa one thirty-five ang naitalang kaso. Unang madetect ang sakit na ito sa China noong two thousand nine at mula noon ay kumalat na sa Japan at Korea. Isa itong tick-borne disease, ibig sabihin nakukuha sa kagat ng garapata na kadalasang nasa damuhan o hayop. Delikado ito dahil nagdudulot ng lagnat, pagsusuka, pagtatae at pagbaba ng platelet na maaaring mauwi sa malalang kondisyon. Ngayong taon muling sumipa ang bilang ng kaso kaya mas pinag-iingat ang publiko. Para maiwasan ito, iwasang maglakad sa matataas na damuhan ng walang proteksyon, gumamit ng insect repellent at agad maligo pagkagaling sa labas. Kaya tandaan, isang kagat lang ng garapata pwedeng maging banta sa buhay.